Yeah, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po nasa bukid ngayong maaga. Ngayon po ay alas 6 ng umaga. Yan, ito po yung ating sili, oh. Yan, daming nakuha po. Bulaklak pa rin po. Yan, daming bulaklak. Ay ano po, tayo po yung magpapatubig na ng palayan at para hindi po tayo makasaka ngayon, mga kautulat. Medyo abala po nga tayo sa bahay po. Pagpapaayos nga po, renovation. At manganganak na nga po yung misis ko. Ay hindi po aring madumi at magkakabibi nga po. Yan, kay Tita Len. Saka po sa asawa niya. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa aming mag-asawa. Ayan. Balender po tayo ngayon. Tubigan po. Tayo po magpapatubig. At bukas na tayo po mag-aabono. Salusiw lang po, mga utol. Sasalusibin lang natin. Hindi naman po aring walang tubig. Dahil yan po ay, ano, ay kailangan ibasa. Salusiw. Yan, napasok na po yan. Putik. Yan, mga utol. Napasok na po ang tubig. Yan. Buhay na po eh. Ang ating palay, oh. Tindig na po. Salusiw lang po ang tawag. Sasalusawin lang natin. Babasahin lang po para bukas tuyo, ano na, basa na. Tayo, mga kautol, hanggang sa bahay lang po. Nasaka rin po tayo, kaya lang hanggang sa bahay po. Ay, kinakamusta ko lang po si nanay at si tatay. Kung ano nangyari sa bahay. Kwentuhan lang po. Excuse me. Tapos saka na uli. Ah, uwi na uli. Hinahatid ko lang po si Tiyo ay. Ngayon tayo, hindi lang tayo nagpermi ngayon sa tubig at mag-ano nga po. Mag-aabono po bukas. Yan, ang ganda na po yung alugog. 3 days tayong di pumunta rito eh. Nasa alay, kaya lang hindi naman tayo sa buko dito sa halamanan.
Tindig na agad. Ah, lalo pag nagkaabono po yan, mga kautol. Yan, ang ganda niyan. Ah, gulayin po. May nangka pala din eh. Oh. Yan. Gulayin. Yan, ang bilis po kapag mainit ang panahon, mga kautol. Yan, ang ganda ng ating tubigan. Bubuksan po natin, ari. Ito, tubigan natin. Diretso na po yan doon sa ating tubigan. May hinog na yung papaya, oh. Ah, jackpot, mga kautol, tayo. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, mga kautol, na kabuti. Dami, oh. May pang-ulam na tayo pananghalian, mga kautol. Ito po yun. Yan, oh. Sarap. Kagandahan, mga kautol. Thank you po. The blessing. Ito. Nakakain po kayo nito, mga kautol? Ano po kayo sa akin, comment po kayo. Yun. Ito mas masarap, mushroom. Ayan, ang ganda, bagong busli. Nakakuha na rin po nung minsan yung aking mga kumpare. Pero mas masarap po yung ganari. Yeah, jackpot, mga kautol. May ulam na tayong pananghalian po. Ba, ay meron pa sa ilalim, oh. Ano naman kapag sinuswerte nga naman. Baka may ahas ba? Katakot. Ganda, ganda ng pagkakabuka. Pang salukot. Bibigay ko kay nanay, kay tatay. Pang-ulam din po nila. Sa kay Utol Kambal. Yan. Ganda ng pagkaka... Yan, hati-hati kami magkakapatid. Pananghalian po. Ba, solve na po ang ganda rin, mga kautol. Sa linang ay hindi problema po ang ulam. Yan, ganda. Iiwanan ko muna dito at bibisita po ng tubigan muna. Yan, dito na po tayo. Ito po ibabawasan natin, mga kautol. Para umagos po ang tubig. Para umagos. Papunta doon sa malaking luwang po. Yan. Sasalusubin lang natin. Tindig na po eh. Tindig na po agad ang ating palay. Thank you for blessing. Sasara natin ito natalim. At para makulong po. Ano po?
Para mapuno ang ating tubig. Meron naman po yung sa kabila. Sasalusubin lang natin. Para bukas ay basa na po ang tubigan. Ito po yung mga bulas lahat ay bulas. At gawa nga po natin, kailangan po ikati. Yung ating mga panghuli po. Pupunta po tayo sa pinakang main mga kautol. Pasensya na mga kautol at yung aking buhok ay magulo, hindi pa tayo ligo ay. Tayo po magtatrabaho ulit sa bukid, sa bayan po, sa bahay. Maagap lang talaga po tayo sumaka. Tapusin ko lang at manganganak nga po ay. Ito yung main mga kautol. Papapasukin natin ng tubig. Wala namang problema dito mga kautol sa tubig. Dito po sa lugar namin. Dito yung malapit po sa Banahaw. Ano? Sandok-sandok lang po eh. Diretso na po yan dyan mga kautol. Tubigan po. Sige. Walang problema sa tubig. Yun na ano na po. Pupuno ito eh. So punta na doon. Sa baba po, pababa. May tubig na rin po ito. Ay, walang dyan mga kautol. Naunahan tayo. Sa lakatan pa naman ito mga kautol. Ay, hinapay oh. Ah, ikahapay lang mga kautol. Oh. Eh, hindi na. Wala niyo talagang nanguha na yan. Ah, ay bago lang oh. Ay, kainaman ah. Ay, bago lang po oh. Ay, may gata. Ah. Ay, dinali mga kautol yung ating. Ay, kainaman na. Ninakaw po yung ating lakatan. Sinabi ko na nga po at kukunin ko nung minsan. Ay na. Eh, kahapay lang mga kautol. Hindi kami nagpang-abot. Natulas pa ay. Ay, kainaman na. Ay, pamandilakatan. Ayun yung isa.
Ari. Yun, medyo ay payat pa, may kantuhan pa po ay. Abay, kaya naman mga kautol ay. Ay, ano po? Tayo nagpatubig ng tubigan. Aba, ay tayo bumuwi lang ng saglit po ay. At nagluto nga. Yung po ba natin nakuha ang kabuti? Ayun, ay di naluto ko na po. Nilagyan ko ng swatanghon ay. Ay, lusot po ang pananghalian. Ay, mabubulas po uli natin mga kautol yung ano po. Sumaglit lang po tayo sa bahay. Abay, tudo agad ang ulan. Ay, kainaman na. Yan, ang tamo po. Yan, laki ng tubig. Yan. Awas. Lalagay po natin yung bato. Tanggalaan po natin ay. Lakas naman po ng ulan. Kaya naman na po. Laki ng tubig. Yan po. Awas. Ay, babalian pa. Babawasan po natin na ba? Ay, kaya naman ah. Ano lang po natin ay. Bali sa mga yung nagnakaw mga kautol ng anong ating ano. Okay lang sa akin yun kasi ang Diyos mga kautol ang alam niyan. Mangunguha ka tapos papakain mo sa mga anak mo. Masama din yan. Hindi naman ngayon may kapalit po yan ay. Kaya masama pong nangunguha. Magsabi po kayo at magbibigyan po namin kayo. Wag lang yung kukuha na lang po bigla. Ayun po yung masama. May kapalit po yan. Hindi po sa ngayon ha. Yan ay may, ay alam po ng Panginoon lahat. Lahat. Lahat ay bawat galaw po natin alam ng Diyos. Yan. Huwag sanang ganun po at ayan, hirap po nung ganun. Magsabi po kayo. Yeah, bibigyan po namin kayong magkakapatid. Nakaligtaan ko lang po yung ano na yun. Yung lakatan na yun ay nalibang po tayo sa bahay. At hindi nga po tayo makasaka din eh. Nakasaka pero hindi tayo napunta rin eh. Ay nawala po. Hayaan na po. Hayaan na po. Ay baka po naibigan. Kaya lang eh, napakasama po nung ganun. May balik po yun. May feedback. Magsabi na lang po kayo. Yeah. Bibigyan po namin kayo ng ayos. Yeah, mga kutol, bali hanggang dito lang po. Yeah, sa mga kumuha po ng aking ano, lakatan. Ay wag na po sanang ulitin. At masama po yun yan. Hanggang dito lang po, sipag lang po tsaka Buhay Probinsya. Bye, salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.